Uy, kung introvert ka, siguro alam mo na parang Olympic sport ang mga usapan. Baka nag-aalala ka na masyado kang tahimik, o isipin ng mga tao na wala kang interes. Pero ang totoo, ang pagiging introvert ay hindi nangangahulugang wala kang sasabihin. Ibig sabihin lang, mas mahalaga sa iyo ang kalidad kaysa sa dami. Kaya paano ako nakakasurvive sa mga usapan kung hindi natural sa akin ang magsalita? Una, binibigyan ko ang sarili ko ng pahintulot na maging ako. Kung tahimik ako, inaamin ko, uy, medyo introvert ako, kaya baka hindi ako masyadong magsasalita, pero gusto kong makinig. Malaking tulong ang pagiging tapat. Kapag sumasali ako sa usapan, nagpo-focus ako sa mga tanong na pinag-isipan. Sa halip na pilitin ang small talk, nagtatanong ako, paano ka napunta sa hobby mo? O ano ang paborito mong libro? Ang mga ganitong tanong ay nagtatanggal ng spotlight sa akin at hinahayaan ang ibang tao na ibahagi ang kanilang kwento. Kung inimbitahan ako sa isang malaking gathering, pero nauubos ang energy ko sa mga maraming tao, magalang kong sinasabi, salamat sa pag-imbita. Mas komportable ako sa maliliit na grupo, baka pwede tayong magkape na lang. Pinahalagahan ng mga tao ang katapatan at nagtatakda ito ng mga hangganan ng walang drama, at kung humina ang usapan, okay lang yan. Hindi awkward ang katahimikan maliban kung ituturing ko itong ganun. Minsan, ang pakikinig lang ang pinakamagandang magagawa ko. Ang punto, walang masama sa pagiging mahiyain. Hindi ko kailangang maging madaldal para magkaroon totoong usapan. Kailangan ko lang magpakatotoo kahit na ibig sabihin nito ay mas kaunti akong magsasalita at mas marami akong makikinig. Kaya sa susunod na mag-alala ka na masyado kang tahimik, tandaan mahalaga ang boses mo, kahit na bihira mo itong gamitin. At minsan, ang pinakamagandang usapan ay nagsisimula sa ilang tapat na salita.